Hello guys, good morning. So ayan na nga pala guys, ayan yung papa ko nagwawalis na. At ngayon nga pala guys ay itutur ko kayo dito sa aming munting bahay.
Hindi.
Ito nga pala yung loob ng bahay namin guys. Ayan. Pasensya na nga pala guys at medyo makalat pa. Ayan. Ayan. Dumating kasi kami guys, kaya ayan, biglang kumalat. Ayan. Pero yung papa ko talaga guys, guys ay malinis talaga siya sa bahay. Ngayon lang naging makalat. Ayan. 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 Tulugan ng papa ko. Ayan nga pala guys. At soon nga pala guys is magpipintura tayo dito sa loob ng bahay natin guys. Ayan. Ito yung labas ng bahay namin. Ayan. At syempre guys, ah, papakita ko sa inyo yung pinakakabuuan ng munting bahay namin.
Basa ko kay ano.
Ayan guys. Actually, hindi pa siya, hindi pa siya tapos. Ayan. Pero guys, kahit paunti-unti, tatapos din yan.
Papasa. Pasa ko to kay Tambok.
Ayan.
Hmm.
Dito tayo sa likod guys. At dito nga pala sa ligo-, likod guys ay dito nga pala yung aming kusina.
Saglit.
Dito nga pala kami guys kumakain at nagluluto.
Hmm.
Ayan. Simple lang guys. Ayan. Simple lang ang buhay namin dito sa probinsya. Ayan. Ayan yung lutuan namin. Gatong lang pala guys yung ginagamit namin dito kasi dito sa probinsya ay marami tayong pwedeng pagkuhanan ng panggatong. Ayan. Ayan guys. Yan nga pala guys yung pamangkin kong makulit. <laughs> Sunod ng sunod sa amin kaya saan kami magpunta. Ayan yung bintana namin guys, maliit lang. At dito nga pala guys sa kusina namin ay may kwarto din. Ayan. Actually guys, wala talaga natutulog dito. Bali, inayos lang namin para dito kami matulog. Ayan. Presko nga pala dyan guys. Ayan. Hindi pa ako nakapaghugas.
Hmm, yan mo. Hmm.
Ayan, dito. Dito tayo sa labas. Ayan. Siyempre guys, ah, iikutin natin yung buong bahay natin guys. Ayan. Ito yung pinakalikod namin guys. Ayan. Dito naman tayo. Ayan. Bali, kalahating kahoy, kalahating bato. Ayan guys, yung bintana namin.
Ayan. Sipag talaga ng tatay ko guys. Umaga pa lang yan, nagwawalis na yan. Ayan na nga guys, yung bumili nga pala kami ng isang sakong skim coat pero mukhang kukulangin pa rin. Ayan. Kaya ganyan-ganyan lang ang paglagay namin. Para nga malagyan lahat. Ayan yung pamangkin ko guys. At ayan na nga rin yung papa ko guys. Gumagawa sila dyan ng C R. Ayan. Ito yung kapatid ko. Tulong-tulong nga pala kami dito guys. Magkakapatid. At ito na nga guys. At konti na lang. Malapit na ang matapos. Ayan.
Tangina, sakit sa mata.
Pagabi na nga rin pala guys. Kaya medyo minamadali na rin namin matapos.
Mahina talaga ako sa utok. Ayop na yan.
Ayan. Ayan nga pala yung jowa ng kapatid ko. Tumulong na rin. At ayan yung kapatid ko guys. Ayan. Ayan naman yung jowa ko guys. At ito na nga guys, ginabi na nga kami. Kaya yan, kumain na kami.
Ako.
Grabing gutom namin guys. Pagod na pagod talaga kami. Ito na nga yung resulta ng aming bahay.
O, Yores, mag-antay ha, may ginagawa.
Ayan. Guys, kahit pa unti-unti lang, ang importante ay umuusad tayo. Ayan. Kasi, ayan ang... Ayan guys, importante guys, eh, may nagagawa tayo. Ito na lang guys. Bye-bye.